Kasabay ng tigil-pasada, ibinalagbag ng grupong MANIBELA ang kanilang mga jeepney sa tanggapan ng L T F R B. Kaya naman kumbinsido ang grupo na napilay nila ang transportasyon. Live mula sa Mendiola, Manila, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon?
Yes, Cheryl, naniniwala pa rin ang grupong MANIBELA na naparalisa nila ang trapiko sa mga lansangan, hindi lamang sa ginawa nilang tigil-pasada, kundi pati na rin sa ikinasa nilang transport strike ngayong araw. Sa malalakas at mahahabang busina, idinaan ng transport group na MANIBELA ang kanilang protesta ngayong araw. Hindi raw bababa sa dalawandaang traditional jeepney ang nagtipon sa U P Campus sa Quezon City, hindi lang para sa transport strike, kundi para makiisa rin sa nationwide tigil-pasada bilang pagtutol sa P U V Modernization Program. Pero dismayado ang grupo dahil sa naging tugon ng gobyerno at mga L G U sa kanilang pagkilos.
Unang-una, yung nag-suspend ka, ano pa yung ipaparalyze namin? Tapos naglibreng sakay ka pa. Hindi ho ba katangahan to? May kumita na naman ho ba rito? Kurap talaga kayo. <laughs>
Sa kabila nito, naniniwala ang grupo na naparalis pa rin nila kahit papano ang daloy ng trapiko. Bigla kasing inihinto ng grupo ang mga minamaneho nilang jeep at sinakop ang isang lane sa East Avenue malapit sa tanggapan ng L T F R B. Na bad trip tuloy ang ilang naipit na motorista.
Grabe nga traffic, boss, abala.
Maya-maya, sumugod na ang grupo sa harap ng ahensya. Sigaw nila ang limang milyong pisong ibinunyag ng nooy nagpakilalang whistleblower na si Jeffrey Tumbado. Yan daw ang halagang kailangang bayaran ng mga operator para makakuha ng prangkisa, dagdag na ruta at special permit. Bagay na binawi rin ni Tumbado kalaunan. Pero ang grupong MANIBELA naniniwala pa rin sa akusasyon.
Kung binawi po ba, ibig sabihin wala nang korupsyon doon sa ahensya? At kung binawi po ba, ibabalik na po yung mga tinuturong korap na tao? Kaya pala kami iniipit, laging may deadline kasi nga may korupsyon.
May dialogue sana kahapon ng mga transport group sa Malacanang pero hindi dumalo ang MANIBELA. Kaya ngayong araw, dumiretso sila sa Mendiola para lumapit sa palasyo. Pero sa Recto Avenue pa lamang, naglakad na lamang sila matapos hindi na padiretsuhin ng mga sinasakyan nilang jeep.
Pangulo, nagbibingi-bingihan po dito. Sa pagkakataon po na ito, alam na na po na may problema ng korupsyon na hindi pa rin niya sinuspend.
Hindi pa rin nagpaawat ang grupo sa kanilang unang plano. Sinabayan ng pagbubusina ang ginagawang protesta ng grupong MANIBELA dito sa Mendiola at itinuloy pa rin nila yung pagbalandra ng kanilang mga traditional jeepney dito sa lugar. Ilan sa mga tsuper na nakiisa, wala raw pagsisisi kahit walang kinita ngayong araw.
Eh, isang araw lang naman po eh, kaysa sa mawala po, la, mawala po ng tuluyan.
Hindi po kami nanghihinayang kung kami na may pipiss out nila.
Ganon din naman eh. Doon din naman pupunta yun eh.
Matapos ang programa, pinakiusapan sila ng mga pulis na alisin na ang mga iniharang na jeepney. Sa tanong naman kung planong sampahan ng M M D A ng economic sabotage sa mga nagtigil pasada,
Po siguro, baka kasi makukuha niya lang yung gusto niyang ma-achieve, which is magpapansin. Uh, so, dead man na lang po siguro.
Cheryl, ito na ang ikatlong tigil pasada ng grupong MANIBELA. Una noong buwan ng Marso at pangalawa noong State of the Nation Address ng Pangulo noong Hulyo. At sa mga oras na ito, ipakita ko lamang sa inyo yung sitwasyon dito sa may bahagi ng Legarda at Mendiola. May ilang mga jeep nilang tayo napapansin dito sa lugar at may ilang mga commuters na nahihirapang makasakay. Although rush hour, kaya naman yung mga iilang jeep nila dumadaan, e pawang punuan na. Pero yung mga commuter na yan, halos magtatatlumpung minuto na ang naghihintay dito sa area magmula pa kanina. At ang mga ganitong sitwasyon, asahan pa raw na mangyayari simula bukas hanggang sa mga darating na araw dahil nauna na nagbabala ang MANIBELA na hindi pa rin daw nila ihihinto ang tigil pasada hanggang sa mga darating na araw hanggat hindi raw sila nakakakuha ng konkretong solusyon at sagot mula sa pamahalaan hinggil sa kanilang mga hinaing. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.